So, ayun mga kamonghay, rest day natin ngayon. Di tayo magtatrabaho. Kasi may ipaprocess lang ako. Wala akong ID. ID picture. Kailangan magpagupit para naman maganda-ganda tingnan. Kasi mag-focus na tayo sa pagre-review. Kaya wala munang, hindi naman sa wala. Parang bawas-bawasan lang ang trabaho. So, may parang twice a week, ganun lang yung pagtatrabaho na natin. Kasi wala eh, pag sabi natin trabaho tapos review hapon, wala. Talagang wala akong mai-instill sa utak ko. So yun. Ngayon pupunta tayo sa doon sa school, sa kabilang school para pupunta natin yung tropa natin. Mamaya tignan niyo kung sino siya. May hiramin lang ako kasi I need, kailangan ko yun. In terms of crisis, andun sila. I need peace. Yan. So, yan. Mga kamonghay, see you there sa doon sa kabila. So, ayun. Andito na ako kanina sa PSU compound. Yan oh. Yun. Pasok na ako sa may, papasok ko lang sa may PSU outpost gate. Malapit na ako sa forestry area. Oo, sa forestry, sa taas pa niyan. So, nahihiya ako magsalita dyan kasi para akong tukmol. So, Shininings kano. Dahil pahiram kay Shininings tong sounds. So, yan ah. Yan, malapit na ako. Malapit na. Makikita natin si Papa. Yan oh. Makikita natin siya. Yan, malapit na. Just 50 steps. 50 steps ba? Yan. Yan na, yan na, yan na, yan na, yan na. Yan na, yan na. Malapit na tayo. Yun. Check natin kung dito siya. Where are you, my brother? First man Pablo. Ayun, oh. Ayun. Yun, oh. Idol. First one. Yun.
Ang tropa natin. Yan, thank you. Yan, oh. Chong. Dua ko da. Sige, sige. Thank you.